Guys, nandito na kami sa spot. Ang lalaki ng alon, guys. <laughs> Bro, ang laki ng alon. Di tayo pwede yan, bro. Bawal dun eh. Bait and wait. Nakasama pala tayong namimingwit dito, ano? Ang gaganda ng mga bato dito. What's that? May butas oh. Ganda nito ah. Guys oh, tagusan butas oh. Ganda nito ah. Ano to? Anting-anting. Datu puti. Ah, maganda to pang ano guys, pang lugod. Pang ano sa katawan. <laughs> Ah, tinan mo, oh, gabahay ang alon. <laughs> Dito maganda mag-surfing kaso pag surfing mo, biyak ulo. Guys oh. Grabe, solid na lalaki ng alon.
Bro, dito sa kabila, bro. Dito sa kabila.
Alon pa yan?
Bro, tayo muna ito, bro, ah.
Ah. Bro, dalhin mo na yung ano. Susunod din ako sa'yo. So yan guys, ang gamit natin pala ay ano? Sougayilang 2000 series. Ayan. Tsaka ano natin, rod 1.65 meters. Gamit nating line numero 8. Ayan. Yung ano natin, 5 grams. Ayan. Tsaka artificial. Ayan. Soft bait. 5 grams yung taga natin. Ito. So let's go. Try natin guys. Try natin kung makadali tayo.
Sana makadali. Sa kabila kasi guys, malakas ang alon. Dulas dito guys ah. Tatlong hagis. Walang nadali, walang nailad. Walang naligaw, nalandas. Goy noy. Isa pa. Mga chamba. Alaw, alaw. No more. No more isda.
Wala ah. Ikot natin to. Wala, dulas. Eh, may humabol. <laughs> Kaso maliit din, mas maliit pa sa ano, sa pain ko. Walang naligaw na landas. Chung. Chung chung chung. Chung chung chung. Chung chung chung. Wala talaga guys. Merong sumusunod oh. Kaso maliit. Nagagandahan siguro sa ano, soft bait. Ah, mga gisaw. Ayang, ayang. Lalaro lang ako dito guys ah. Walang kumakagat. Kagat naman kayo. Kahit isa lang, magpakita kayo sa video ko. Oh. Yan. Kagat na. Uy! Ano yun? What's that? May kumagat guys. May kumagat. Kagat na kayo. Kumagat na kayo. Po. Walang na ano. Walang naligaw na landas.
Huwag kang sumuko, kaibigan. Ah! What the hell is this? Uy! Uy! <laughs> Ano ba yun? <laughs> Nahulog pa ako. Lo! Ano yun? Ano yan, bro? Kadali yung kasama natin, guys. Tingnan natin. What's that? Kadali yung kasama natin. Si Bro Ranchi. Bugaong? Kadali ng bugaong, guys. Very nice.
Oo.
Good size.
Oh. Master Eli.
Master Alumino.
Oh. Master Eli.
Wow.
Alright.
Kuwang-kuwa mo.
Picture, picture.
Ayan oh. Picture daw oh.
Master Eli, oh.
Eh.
Ganda ng tama, oh.
Oh, yun oh.
Patayo mo cellphone, bro. Oh.
Yan oh.
Master Eli.
Ay, sana all. Ako, nahulog ako guys ah. Master Alumino, nakadali. Soft bait natin, wala pang dali. Laki ng bugaong na yun ah. Laki ng bugaong. Meron pa bro. Bro, meron pa. Hindi man. White kasi, natatakot. Hagis bro. Para makarami. Meow. Layo ah.
Sinusundan lang yung pain ko eh. Sugatan pa ako oh. Sakit ah. Lo. Uy, sayang. Sayang guys. Kinagat na. Naging bato pa. Ilang yon. May isang pagkakataon pa. Wala. Laki nun ah. Malaki sana yun. Sakit ng sugat ko guys ah. Sugatan ako ah. Ano, palipat tayo doon bro. Ayun na sila oh, bro. Si bro, ano? Jampol. Jampol yan. Jampol yan bro. Oh.